Para di ka na naniniwala sa akin, ha?
Para, hindi talaga eh. Ang dami mo na akong binigyan ng mga kagaguhan.
<laughs> Wala yan.
Hmm, tama. Okay.
Ano?
Matamis. Manamis-namis ang putang na.
Masarap ba?
Oo, oh, manamis-namis. Banyo to eh, putang ina mo eh.
Tignan mo.
Parang di malasahan, tsaka putang ina mo.
Hi guys! So, alam naman natin na medyo umiinit na ulit. At um, syempre nauuhaw tayo. Gusto natin malamig yung mga iniinom natin. So, papatikim ko kay Papa yung palamig alaking. Ayan, palamig alaking. <laughs> Pero, meron akong dalawang baso dito. Meron akong dalawang baso dito na magkaparehas na magkaparehas. Yung isa, doon ko talaga ilalagay yung iinumin niya na malinis. Pero yung isa, ayun yung papakita kong video na babaro-baro natin na kunyari doon nakalagay yung inumin niya. <laughs> Papa! Hey! Ah.
Ano?
Mainit, di ba? Sabi mo mainit.
Oh, ano na naman yan?
Oh, ito.
Ano naman to?
Bakit? Bakit ba akala mo nag-video-video ko?
Hoy.
Kung ano ng kalokohan na naman.
Putang ina. Lamig. Baka merong mainit.
Ano? Ano sabi mo, di ba? Sabi mo, ano sabi mo kanina? Mainit.
Oh.
O, ayan. May gulaman ka.
May, may yelo pa.
Gulaman pa yan. Ano no?
May yelo pa.
Siyempre, niyelowan ko. Nang, nang, nahihiya naman ako sa'yo eh.
Ang ina, ayos.
Ayoko, ayokong ano eh.
Ang galing mo ah.
Ha?
<laughs>
<laughs> Para di ka na naniniwala sa akin, ha?
Para, hindi talaga eh. Ang dami mo na akong binigyan ng mga kagaguhan eh.
<laughs> Wala yan. Malinis yan. Papakita ko sa'yo. Hinugasan ko pa yan. Papakita ko sa'yo mamaya na hinugasan ko.
Ito.
Hinugasan ko yan. O, sige, o.
Hmm, tama. Okay.
Ano?
Matamis.
Ano?
Matamis. Gulaman yata to ah.
O, di ba? Gulaman nga yan, syempre.
Ginawa mo ba to?
Oo, hinugasan. Hinugasan ko kanina yan. Papakita ko sa'yo na hinugasan ko pa yan.
Hinugasan mo.
Gusto mo, ano ko sa'yo?
Na.
Ipapakita ko nga sa'yo na hinugasan ko.
Nga, tiyo nga. Tangina ka. Tangina mo. Sinasabi ko sa'yo.
<laughs> Pag-video.
Wow.
Buti na lang pala, binidyo ako ng hinugasan ko yan.
Eh, siyempre, gago. Para makita.
Pa kasi di ka na wala ka ng tiwala sa akin eh.
Wala na. Ang tagal na. Putang ina ka. Tapos ka.
<laughs> Nanonood pa po siya, guys. So, ayan. Okay, teka lang. Oh, papakita ko sa'yo. Ito. Oh, bubuksan ko yung cellphone ko.
Tamis, no?
Masarap ba?
Manamis-namis ang putang na.
Masarap ba?
Oo, oh, manamis-namis.
<laughs> Oh, panoorin mo.
<laughs> Tangina yan.
Ah, ayan, oh, nandito ako sa banyo, di ba? Para malaman pakita mo.
Banyo to eh. Putang ina mo eh.
Kita mo.
Ay, hinugasan mo sa banyo. Ayun. Mm. Ay, putang ina mo. Ay, putang ina mo. Hayop ka, tubig ng banyo sa ano eh. Putang ina mo. Putang ina ka. Kahayupan mo talaga. Putang ina kaya pa nilagyan mo yelo.
Hindi.
Parang di malasahan, tsaka putang ina mo. Nilagyan.
<laughs> Ba't hindi ka na makapagsalita? Masarap ba?
Oo, oh, manamis-namis.
<laughs>
Ito, namin mo.
Mm. Mm.
Hmm. Putang ina mo. Oh.
Hinugasan ko yan. O, sige, o.
Hmm, tama. Okay.
Ano? Naman siya hinugasan ko, malinis yan.
Hmm. Ang ina mo.
Indura. Indura. Indura mo ko na, dura kay.
Hmm.
<laughs> Hoy, ikaw naman nung ikaw naman yung ano dun eh. Ikaw naman yung dumudumi dun eh.
Ikaw ang minom, putang ina mo.
<laughs>
Ang ina mo ka. Ayop ka. Ikaw yung minom.
Malinis yan, grabe ka. Akala mo pa, mababuhin kita. Joke lang.
Eh, ay, yung baso mo, putang ina mo.
Hindi, nandun yung ina dun sa taas yung isa.
Hindi sa taas kailangan ang baso natin eh.
Papakita ko sa'yo, meron yan. Akala mo, oh, teka lang, papakita ko sa'yo. Ayan, oh. <laughs> Oh, gumawa ka. Ano, parehas sa parehas, di ba?
Putang ina niya parehas sa press.
Oh.
Ganyan din oh.
Ayan nga, ito yung hinugasan ko doon. Siyempre, ayan, malinis yan, bago yan.
Ay, oo nga. Oo nga, no.
Oh, inom na.
Oo.
Pero yan talaga yun. Pero yan talaga yun. <laughs>
Putang ina mo.
Joke lang, joke lang. Ito yun, ito yun. <laughs>
Tang ina mo ah.